Mga kabayan, mga kwatsero at mga kapwa kong nag-aalaga ng kambing, kamusta kayo? Sana ay ayos lang. At nitong mga nakaraang araw nga, mga kwatsero, ay sunod-sunod ang ulan. At di na ito katakataka dahil ang buwan ng Hulyo ay talagang nasa kalagitnaan ng tag-ulan. Hay nako, alam naman nating lahat na ito ang panahon na pinakamahirap na alagaan ang ating mga kambing. At ang pagpapastol sa bukid ay nagiging mapanganib at hindi praktikal. Ngunit bakit nga ba? Una, ang ating mga alaga ay madaling dapuan ng sakit kapag laging basa. Ang pulmonya o ubot sipon ay karaniwan. Pangalawa, ang basang damo at maputik na lupa ay perpektong lugar para sa mga parasito at bulati sa tiyan. At kapag nakain ito ng mga kambing, sila ay nanghihina, namamayat at nagtatae. Pangatlo, ang foot rot o sakit sa paa, at ito ay madalas umusbong dahil sa laging pagkababad ng mga paa sa putik na nagiging sanhi ng pagkapilay at pagkawala ng ganang kumain. Bukod dito, mababa rin ang nutrisyon na nakukuha sa mga damo na nakababad na sa tubig. Kaya ano ang ating gagawin? Ang susi ay nasa paghahanda at tamang diskarte. At ito ang ating panawagan. Ihanda ang silungan. Siguraduhin ang kanilang kulungan ay tuyo, walang butas ang bubong at may mataas na sahig na may siwang para malaglag ang kanilang dumi at ihi. Ito ang unang depensa laban sa sakit. Gawin ang cut and carry. Sa halip na ipapastol, tayo na ang magdala ng mga pagkain sa kanila. Mag-ani ng napier, madre de agua, madre cacao at iba pang forages. Pinakamahalaga, ilanta muna ang mga damo ng ilang oras bago ipakain para maiwasan ang nakamamatay na kabag. Palakasin ang kalusugan. Bago pa man lumakas ang ulan, siguraduhin napurga na ang mga kambing natin. At magbigay din ng mga mineral at bitamina para lumakas ang kanilang resistensya. Huwag nating hintayin na magkasakit ang ating mga alaga. Sa ating paghahanda, mapapanatili nating malusog at produktibo ang kanilang katawan kahit sa gitna pa ng tag-ulan. Alagaan natin sila dahil sila ang ating kabuhayan. At kung nagustuhan mo ang videong ito, pakishare na lang dahil pinagpapala ang taong hindi maramot sa kaalaman. Bukas ulit! Bye-bye!